Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpapabook ng reading. Kamusta po kayo? Pasensya na po, hindi po ako nakapag-upload. Gawa ng napaka-busy ko po talaga. Ang dami ko pong ginagawa, ano. So, pagpasensya nyo na po kung hindi po ako nakakahabol sa oras kasi may mga nagme-message na nagwo-worry sila, hindi sila nakakanood ng ating reading. Okay? So, anyway, umpisa natin sa person ninyo. Kahapon ng gabi. Yeah, gabi na ata yun. Ay, kahapon. Oo, kagabi ako inatake. Kahapon kasi 1 hour lang yung tulog ko. Sobra. Hindi po ito biro, mga mahal ko. 1 hour lang, ilang oras akong gising. Okay? So, syempre, bakit ako gising? Bakit hindi ako natutulog? Kasi ang makakaintindi lang ito ay katulad ko. Ganito yung trabaho. Witch ako, white witch ako. So, inaalagaan ko yung mga nagpapaalaga sa akin. Binabantayan ko talaga yan, mga madam ko, mga mahal ko. Ayokong ipagkatiwala sa iba. May mga tauhan ako, oo. Pero, iba pa rin kasi yung parang nandoon ka. Okay? Totoo po yan. Halos ilang taon na akong ganito. Siguro mahaba na yung tulog ko. Paidlip-idlip, nakakaidlip. Masaya na ako pag nakakaidlip po ako, mga mahal ko. So, kahapon, halos 1 hour lang yung tulog ko. Siyempre, ganun talaga. Ito yung pinasok kong trabaho. That's okay lang naman po yun. Hindi po ako nagko-complain, ano. I-share ko lang sa inyo. Hindi ako nakakatulog ng 8 hours, even 5 hours. Ako po yung klaseng tao na pahampis-hampis lang ng tulog. Okay? So sabihin na natin, kailangan natin magpahinga. Kailangan. Ako lagi kong ina-advise magpahinga, magpahinga. Magkaiba kasi yung work natin, mga mahal ko. Baka sabihin ninyo, ikaw, Ma'am Mylene, sinasabi mo, lagi kami magpahinga. Dapat matulog ng 8 hours. Oo naman po yun. Aminado po ako doon. Magkaiba kasi ang trabaho natin.
Ito kasi mga madam ko, hindi ko po kayo basta-basta iniiwan. Yung mga nagpapaalaga sa akin, yung mga client ko, ganun po ako kamahal yung, ganun ko po kamahal yung trabaho ko, mga mahal ko. Okay? So, 1 hour lang yung tulog ko kahapon. Siguro mga 40 minutes lang siguro, hindi ko alam, or 50. Nung magpapahinga na ako, hindi ko alam kung anong oras yun. 9. 9 ata ako na matutulog sana ako. Idlip sana ako kahit mga ilang oras, 2 hours. Masaya na ako doon, kahit 3 o ganon. Sabi ko, magpapahinga ako kasi mga 11, 12, kailangan kong magising. Okay? Ganon. Tapos, alam nyo naman yung bukang liwayway natin, di ba? Dapat na nagbubukang liwayway ako. 2 a.m. meron din. So, kami mga witches, ang oras namin 2 a.m. Okay? 2 a.m. talaga yan. Yung mga good witch. Okay? Tapos, matatapos yan sa bukang liwayway. Kasi yung mga kalaban namin, yung mga black witch or yung mga, alam nyo na, yung mga masasama, nasa 3 a.m. talaga yan sila. Okay? 3 a.m. yan sila. Tapos, pagdating ng 4, hindi na sila pwede. Yan. Hindi na sila pwede. 1 hour lang sila. Kami, nakasurround kami ng 2 hanggang bukang liwayway. Anong oras ng bukang liwayway? I-search nyo sunrise. Yan ang bukang liwayway. Okay. So, imagine, ilang oras ako gising, ilang oras ako nagtatrabaho. Okay lang, masaya ako. Nung kahapon, magpapahinga sana ako kasi kailangan ko magising ng 11 to 12. Nagre-ritual na ako niyan. Iniready ko na yung mga dapat kong gawin. <clears throat> Bigla ako hindi makagalaw. Hindi ako makagalaw. Sabi ko, ano nangyari? Hindi ako makagalaw. Tapos, unti-unti tumutusok yung puso ko. Hindi talaga ako makagalaw. Tapos alam mo kung anong sinabi ko, mga mahal ko. May binasa ako. Parang ashhadu an la ilaha illallah. Nagshahada ako kaagad. Ashhadu an la ilaha illallah.
Nagsyada ako kaagad. Tapos sabi ko, kung ano man po ang nararamdaman ko na ito, sana wag. Kasi, paano yung mga taong nangangailangan sa akin? Paano yung mga taong inaalagaan ko? 'Diba? Yun, sinong magiging kakampi nila? Sabi kong ganun, sinong magiging kakampi nila? Sinong papalit sa akin? Ang dami kong, alam mo yung parang one at a time, parang ang dami mong biglang naisip. Tapos nakakita ako ng ano, hindi to joke ah, hindi talaga, hindi, kung mahal niyo ako, kung naniniwala kayo, salamat. Pero kung hindi, okay lang na din naman. Nagsishare lang naman ako. Nakita ko may nag-alala sa akin na angels ko. Nakita ko talaga sila. Masaya sila, nakangiti sila. Pero sabi ko, huwag niyo pong pabayaan yung mga alaga ko. Yung mga taong tinutulungan ko. Umiyak na lang ako. Umiyak ako, sabi ko, ang dami kong naisip, yung mga anak ko maliliit pa. Ganun pala, no, pag meron kang mararamdaman sa isang katawan mo na masakit, ang dami mong maiisip. Hindi siya drama, promise. Sumpaman po. Ang dami kong naisip kahapon. Siguro mga isang oras or 30 minutes akong ang sakit ng puso ko. Ang sakit ng batok ko. Ang sakit. Sakit talaga. Tapos sabi ko, inaatake na ako nung way back 2018, 19. Pero hindi siya lagi. Hindi ako inaatake ng ganun. Parang sanay na ako sa pain na yun. Tapos, ito yung pinakamasakit. Kaya siguro hindi ako, kaya siguro ako inatake ng ganong kasakit. Grabing sakit. Gawa ng 1 hour lang yung tulog ko. Baka, patig. Patig talaga. Ayun, so, hanggang naninikip na yung hininga ko. Parang sabi ko, ang bigat ng hininga ko. Hindi ako makahinga. Sabi ko, kinalmahan ko yung sarili ko. Pati yung paa ko naninigas, yung kamay ko. Nakakagalaw pa naman yung kamay ko. Yung hindi lang ako makagalaw, kada hininga ko, ang sakit. Ang sakit, grabe. Yung gaganon ka, ang sakit. Hindi ko alam for sure meron mga doktor dito nanonood sa akin or mga nurses. Nanonood sila. Alam nyo siguro kung ano yung binabanggit ko. Sila lang siguro, syempre medical expert sila.
Yung bang kada hininga mo, masakit yung puso mo. Ang sakit ng batok ko. Tapos nagpapanik na yung mga tao sa kasama ko. Nagpapanik sila. Anong nangyari? Ganito, ganito. Hindi ako makapagsalita. Sabi ko, masakit. Masakit. Tapos yung luha ko, umiiyak ako ng ganun. Hindi ako makahinga. Ganun na lang ako. Ganun ang ginagawa. Hindi ako makahinga. Huwag niyo akong galawin. Masakit ang katawan ko. Oo, ganun yung salita ko. Sa tuwing gagalaw ako, masakit siya. Kinakalmahan ko lang. O sinilot-hilot nila ako. Pag kasi gaganon ako, masakit. Hindi ako makagalaw talaga. So sinilot-hilot na nila ako. Tapos sabi ko, paano yung mga anak ko? Paano? Alam mo, second na lang yung mga mahal ko sa buhay na naisip ko. Kayo yung mga iniisip ko, mga mahal ko. Kasi alam ko magwo-worry kayo. Asan na si Ma'am Miley? Asaan na ako? Diba? Ang bait ni Lord. Parang, thank you Lord. Alhamdulillah. Kasi parang, siguro mild lang yun na hindi ko alam. Sabi ko, may stroke ba ako? Parang ganun yung iniisip ko. May stroke ba ako? Kasi hindi ako makagalaw eh. Namamanhid ang kamay ko, namamanhid ang ano ko. Parang sabi sa akin, fatigue, sobrang fatigue na. Sabi ko, aminado naman ako. Kasi talagang indidikit talaga ako sa trabaho ko, mga mahal ko. Talagang grabe ako magtrabaho. Ayun. So, kayo, huwag niyong pabayaan din yung sarili niyo. Kung may oras kayong magpahinga, magpahinga kayo. Ako ngayon, sabi ko, hindi ko man kayang matulog ng 8 hours. Pero kapag may chance akong umidlip, iidlip talaga ako dapat. Hindi ko pwede pabayaan ang sarili ko. Kasi kawawa yung mga maiiwan ko. Yung kayo, di ba? Isa na kayo doon. Mahal ko kayo, huwag kayong mag-alala. Sabi ko ganyan sa mga angels ko. Masaya naman sila na naging okay ako. Parang victory na rin na parang naging, basta mahirap i-explain. Oo, mahirap i-explain talaga. Basta yun, sinishare ko lang sa inyo na if ever mawala ako, hindi to joke. Seryoso ako. Kasi kamatayan, hindi natin alam. Sino bang nakakaalam ng kamatayan? Wala. <laughs> Di ba? Hindi natin alam. So, if ever mawala ako, wag naman sana. Wag naman sana. Kasi, Marami pa akong tutulungan, kumbaga. If ever mawala ako, huwag kayong mag-alala. Sa dami-dami ninyo, lahat kayo pupuntahan ko. Bibisitahin ko kayo. At babantayan ko kayo. Hindi ako papayag na inaapi kayo. Ayokong ganyan yung sitwasyon ninyo, iiwan ko kayo, 'diba? Hindi ako papayag. Nasa tabi nyo lang ako kung mawawala ako, if ever man. So, itong video na to, ginawa ko to para sakali, if ever, hindi naman ako nagpapaalam o ano man, <laughs> hindi. Okay? Practical, kumbaga, kung maging honest lang tayo. Ito yung real talk, kumbaga. Salamat sa mga taong nagmamahal sa akin, nagtiwala sa akin. Salamat sa mga pagmamahal ninyo talaga. Okay? So, babantayan ko kayo. Yan ang pangako ko sa inyo. Hanggang kamatayan tayo, babantayan ko kayo. Okay? Mahal na mahal ko yung mga inaalagaan ko. Okay? So, huwag kang mag-alala kung parang feeling ninyo pag wala na si Ma'am Miley, wala na kayong kakampi, wala nang magtutulong sa inyo, wala nang, alam niyo yon, parang paano na lang, ganito. So, huwag kayong mag-alala. Nasa tabi niyo ako. Okay? So, mahal ko talaga kayo, huwag kayong mag-alala, okay? Basta, pipilitin ko matulog kahit papaano, pa konti-konti. Okay lang yun sa akin. Tigas din kasi ng ulo ko. Kasi kailangan ko dapat tapusin yung ginagawa ko. Kaya hindi ako nakatulog. Okay, the Chariot. Wow. Meron ka. Energy ng person mo is the Chariot at Four of Ocean. Wow. Supportive. Very supportive yung person mo ngayon sa'yo. Four of Wands. Oh my God, ang ganda.
Merong magbabalikan, merong, kung single ka, meron kang makikilala. Ito yung lumabas eh. Energy dapat to ng person mo, pero siguro ang iba sa inyo, kahit may boyfriend na, gustuhin pa rin kayo. Ligawin. Maraming taong nagkakagusto sa inyo. Okay? May mga taong nasa paligid mo na gusto nila yung pananaw mo sa buhay. Okay? Ang ganda. So, meron din tayo dito na Six of Wands. May malaking hala, tumatayo yung balahibo ko. Ang ganda ng cards ng person mo. Paangat kayo. Kasi syempre kung may pera yung person mo, may pera ka din. Alam ko naman na ano ka, masipag ka rin, may trabaho, may ano, magaling ka din. Okay? Meron kayong inaasikaso or inaayos. Kung nag-a-apply ka ng trabaho, parang may something na may taong mabait sa'yo. Okay? May makakakilala ka or makakakilala ka. Kinikilabutan ako, mga mahal ko. Hindi lang siguro, ewan ko, basta. Kinikilabutan talaga ako. Nagsisitayuan sila, oh. Okay. Ang ganda ng cards ng person nyo. Makikipag-ayos siya. Meron iba sa inyo mukhang ikakasal. Matutuloy yung kasal ninyo kung nagbabalak kayo. Kung meron kayong business na bubuksan, matutuloy. Kung meron kayong lakad, matutuloy lahat. Ang ganda. Walang harang. Ay plano katang uuwi sa Pilipinas kung nasa ibang bansa ka. Matutuloy naman po yan. Makakaipon ka daw. Makakaipon ka. Ang galing. Gaganda yung buhay mo lalo. Ang ganda naman ng cards na to. Tingnan nyo. Akala nyo nagbibiro ako, Diyos ko. Hindi ko kayo bobolahin, mga langga. Ayan o, ang ganda. Yan. Mahal na mahal ka ng person mo. Three of Swords and Four of Wands. Alam mo, feeling niya, ang swerte-swerte niya sa'yo. Kung if ever may conflict, may problema kayo pinagdadaanan ngayon, Dala lang yun ng bugso ng damdamin. Okay? Siguro hindi niyo naman sinasadya. Kaya magpatawad lagi. Laging magpapatawad. Okay, mga mahal ko, tingnan naman natin yung cards ninyo. Yung kayo. Or meron kang ka-deal na may pera to. May kaya siya. Ikaw din naman, marunong ka sa buhay. Okay? Marunong ka, madiskarte ka. Hindi ka basta-basta din. So, first cards nyo ay wish fulfillment. Oh my God. Kinikalabutan talaga ako. Ang ganda ng cards ninyo. Ang ganda. Magbabago daw yung kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, magbabago dahil guided ka ng angels mo or kung sino man. Nasa tamang path ka. Okay? Ay, talaga may magbabalikan. May magbabalikan. Babalik din yun sa'yo. Yung taong pinangarap mo, yung taong mahal mo, gawaan mo rin ng paraan, hindi yung parang ano ba yun, yung inaaway mo siya. Alam mo yun, yung mga bagay na parang hindi naman dapat gawin. Okay? Pangit din po yun. Okay? Ay. May anak kang yayaman. May anak kang yayaman. Magiging maganda. Suportahan niyo yung mga anak ninyo kung ano man yung plano nila sa buhay. Kinikilabutan ako sa inyo. Eh, masaya ako. Masayang masaya ako kasi hindi lagi ganito ang cards na lumalabas sa atin. Oh, ang ganda oh. Diba? Eight of Water, the Lovers, and the Dreamer. So, ibig sabihin, mas lalong mag-upgrade yung kung anong meron kayo ngayon. Mas lalo kayong masaya, magiging maligaya, kompleto.
Grabe. Grabe talaga. Okay? So, maraming maraming salamat po talaga. So, ito po ang aking Facebook account. Kung gusto nyo magpa-spell, love and money, wala pong problema. Try nyo lang po, di ba? Wala naman pong masama. Pero, kung kailangan nyo lang ng tulong ko. Pero kung hindi, okay lang naman. Hindi nyo kailangan magpakahirap, okay? Ito po ang aking Facebook account. Huwag po kayong magkamali. Yan po ang aking profile. Dalawang Facebook po ay tatlong Facebook po. Meron ako isang page. But hindi ko po yung ginagamit. Ito lang po talaga. Naintindihan? Ito po yung cover niya. Okay? Imposible po na maliligaw pa kayo. Pinakita ko na po ang aking Facebook account. Wala pong magme-message dyan sa number. Walang tatawag. Only Messenger. Okay? Messenger. Meron siyang 979 like. Okay? Ingat po kayo ay maraming maraming salamat. Ma'am, gusto ko lang pong magpasalamat sa inyo. Gusto ko lang pong magpasalamat sa inyo. Ano to? Binago niyo po talaga ang buhay ko. Ang dami pong nangyari. Teka lang, mga mahal ko. Auntie Malin! Ang basura ko no. Okay. Binago niyo po yung buhay ko. Lahat po ng ito. Wait lang, re-replyan ko lang to. Okay. So, binago niyo po yung buhay ko. Ano to? Meron siyang ano, mahaba kasi. Alam mo yung mga client ko, huwag kayong mag-message ng pagkahaba-haba. Sobrang haba, mahaba o talaga. So, parang sino-shortcut ko na lang. Kaya nangyayari, namimiss words nila kasi sa sobrang dami nilang sasabihin sa akin. Sa tuwing po nagbabasa rin po ako, talagang abang na abang ako sa mga binabasa mo, ma'am, kasi feeling ko po talaga ay kasama na po ako doon. Totoo po yun, malakas po kayo, ma'am, nabago po ang buhay ko. Ang laki po ng pinagbago ng asawa ko kahit hindi ko na po siya bantayan. Salamat po, ma'am. Nabawasan po talaga ang pagkabaliw ko. Oy. Dahil sa depression ko, ma'am, gumaling po ako dahil sa'yo. Ano to, ginaguide mo talaga kaming lahat.
Ginaguide mo talaga kaming lahat. Nagkaroon po ako ng tiwala ko sa sarili ko ulit. Samantala dati talagang gusto ko na magpakamatay, ma'am. Ikaw na lang ang pag-asa ko. Oh, makakatulad ganito, di ba? Kaya mo magpapakamatay na. Ako na lang daw ang pag-asa niya. Diyos ko. Di ba? Tapos ako mamamatay. Paano na lang? Ay, ay, ay. Di ba? Mga ganito nakasalalay sa'yo yung buhay nila. Mga madam ko, please lang, huwag niyo pong isipin yung mga ganyan na bagay na yan. May Diyos. Hindi tayo pababayaan niya. Tay, pero dahil po sa'yo, nagbago po ang pananaw ko sa buhay ko. Binibigyan niyo po kami ng bagong pag-asa. Maraming salamat din po sa pag-ayos ng pamilya ko. Nagiging mabait na po sa amin sila, pati pamilya nila. Oh, 'di ba? Okay, madam, mga maraming salamat po talaga sa inyo. Ingat po kayo. Miley Tarot po. Anything na problema, anuman, mag-message lang po kayo sa akin. Pero kailangan po duman talaga sa reading. Okay? Bye-bye po. Ingat.